Hello guys! So ito na naman ang inyong Mamshi Marian, ang inyong single mom. <laughs> So ayun na nga, ready na tayo pagpunta sa agency sa Pedro Gil. For our future, for the future of our children, and everything for the family. So ayan na nga, feeling sexy na naman ang inyong mamshi. Sabi nga ni Inay, bawal maging losyang. So tara guys, samahan niyo ako sa aking lakad. See you later! Oh, ayun na nga guys, ready na rin si Bunso kanyang pagpasok. Yan, pero mauuna ako dahil wala pa daw yung mga kasama niya. O, sige na, bye-bye na baby. Isa pa. So, ayun na, tara na guys. Sa ating lakad na mainit, my God. So, ayun na guys, palabas na tayo dito sa aming place sa Pagsibol 3. Sasakay tayo ng tricycle. Yan. Na, dun sa tricyclean at wala tayong pang special dahil ang mahal, 70 pesos. Lakad na lang tayo guys. Maghintay tayo ng mga tricycle na aalis agad. So, ayun na nga. Dito na tayo guys. Thank you Lord. So, ayun na guys. Andito na tayo sa minibus. Bali, dadaan muna tayo sa dati kong work. Dahil namimiss ko na sila. And may kukunin din ako mga gamit. Nag-resign na kasi ako para maalagaan ko yung mga anak. So yun nga, pababa tayo sa may sahod nila ng bansa. Punta tayo sa Hair Expert Salon. Ang work, bisitahin natin sila. Namiss ko sila kasi sobrang babait nila sa akin. Hindi nila ako tinuring na iba.
Dito sila malapit sa Mr. Liempo. Kaya kung magpapagawa po kayo, dito na lang po kayo. Kasi expert talaga yung mga tao dito, mga staff. Na mababait po sila. Hello! <laughs> So, dito na nga tayo guys. Pasok na tayo. So, ayun nga guys. Hindi ako masyadong nagtagal dun kasi may ginagawa din sila, maraming customer. Then, hindi na ako nakipagchikahan pa kasi mamadali din ako papuntang agency. So, andito na tayo sa bus papuntang agency. So, ayun nga guys, dito na tayo sa agency. Sa 6th floor. Para kunin natin yung schedule natin for medical bukas. 608. So, heto na tayo guys. Pasok tayo sa loob. Ayun nga guys. This is it. Bukas, tuloy na tuloy na tayo sa ating medical. So, hindi na tayo kakain mamayang gabi. Fasting na. At may paalala ang agency, huwag masyadong magalaw sa x-ray dahil nga masyado daw maarte. So yun nga guys, pag-pray nyo ako na malagpasan ko tong lahat para sa future. So yun lang guys for today's video. Tayo ay uuwi na. Bye! God bless you all.